<clears throat> Magandang tanghali po guys. Nandito po ako sa basanan. Laki po ng hibas oh. Ito po. May ano po, may kalantigas akong sinusungkit dito sa batuhan. Shout out nga pala kay ano, Family Plupinyo Arcelia. Ingat po kayo palagi. Guys, ano yung butas. Na doon pala guys yung ano beach. Doon parte. Laki ng hibas oh. Ay mga ano bata. Meron pa po dito naliligo. Kaya lang laki ng hibas. Punta sila sa laot. Lalakad sila sa malalo, malayo.